Ayan, mga ka-wonder, for today's video ay magtanghalian na kami ni Wonder Daddy. Ito yung pagkain ko, Quaker Oats. Siyempre may pipino. Ako hindi ako mag-uulam niyan, kay Wonder Daddy lang yung tuyo. <laughs> Sana all. <laughs> Mapapalunok na lang ako nito. <laughs> Ay! Yung tinapay ko yan! Magkuha ka doon ng isang tinapay. Akin yan, babaunin ko yan. Oo, kasi ayaw ko ng mga matatamis na. Hindi, hindi yan matamis. Kunti lang tamis niyan. Yung kunin mo yung ano doon, yung Spanish. <laughs> Yung ano, yung dalawang tali dyan, akin yan. Kasi mga less sugar yan. Kunti lang yan. Hindi gaya ng ano na matamis na matamis yung Spanish tsaka yung ano. Oh, magpalaman ka na lang dyan. Yung akin, huwag niyong gagalawin.
Hindi ko na mabuksan. Buti nakita.
<laughs> Babaunin ko yan pagpunta namin sa San Carlos, Len. Yung San Carlos.
Yan?
Oo.
Yan ang kainin mo maghapon?
Oo, yan lang kainin ko kasi hindi ako nagra-rice.
<laughs>
Ayaw mo maniwala na hindi na ako nagra-rice. Kasi mga ka-wonder, di ba, nung mga nakaraang mga linggo, grabe ako mag-rice. Yung times 2 dyan sa kanin ni Wonder Daddy. Oh, kasi bawal nga sa, bawal, nag-ano nga ako kasi para maging healthy na tayo. Huwag nating abusuhin yung katawan natin sa masasarap na pagkain. <laughs> Isip nyo lang yon, pero pag pinursige nyo, parang ako dati, parang feeling ko, hindi ko kaya, bino. Yung parang nanginginig ako pag umaga, pag wala akong almusal na kanin. O, pero tignan mo naman, hindi ako nag-almusal ng kanin. Ang inalmusal ko lang isang kutsarang ano, isang kutsarang kanin na ganyan, be. Tapos mas marami yung kanin na niluluto ko na gulay. O ngayon, kasi nag-ano rin ako sa Quaker Oats na laging almusal Quaker Oats. Iniba ko, ito yung tanghalian ko ngayon. <laughs> Ikaw, Ate ano, Len? Ate Annalyn. O, iba na yung patakaran ngayon dito sa bahay, ha. Kung magkakape ka, kakain ka, maghugas ka na ng pagka, ano na, mga hugasin dyan kasi wala na tayong, ano, kusinira. Bukas darating yung bago nating kusinira. <laughs> Sino kaya yun? <laughs> Ay, mga ka-wonder, may bago kaming kusinira bukas. Sino kaya siya? Abangan nyo. <laughs> Oh. Kaabang-abang yung bagong kusinira natin bukas. Kaabang-abang yun. Newie, newbie. Bagong-bago siya. <laughs> Mga ka-wonder, maano kayo kung sino yung bagong kasama natin bukas dito sa mansyon ng Wonder Family. Magugulat talaga kayo kung sino siya. <laughs> Bagong mukha, bagong ano, bagong salta. Oh. <laughs> Ha? Diyan sa ano, gilid-gilid.
<laughs> Yun lang yung nag-apply na malakas.
Oo, pinakamalakas.
Grabe.
<laughs> Pinakamalakas talaga kasi ano agad.
Hindi ako nakahindi.
Ano ba? Five digit agad. <laughs>
Siya yung pinakasikat.
Five digit agad yung sahod niya. Walang ano, walang starting-starting. Dulo na agad.
Sana all.
Malaki pa yung sahod sa amin. Sabi ko, kapapasok ko lang.
No, kapapasok niya lang, five digit agad. Oh, di ba? Ganon yun, ganon siya kalakas. Mga ka-wonder, abangan niyo kung sino siya. Bukas na bukas <laughs> yan. Oo.
Alas 4.
Alas 5. Oh, alas 5 ng umaga.
Pumunta siya alas 4.
<laughs> Baka alas 2 ka.
<laughs>
Excited much. Ayan, mga ka-wonder, kain na tayo at babalik ulit tayo sa San Carlos.